So mayong buntag guys, mayong buntag sa tanan.
Jepper.
Hi guys, panibagong araw guys. Shout out guys, mayong buntag sa tanan guys. Siya, mayong buntag, time check ta karon alas siyete media ng umaga.
Okay.
So ngayon guys ay pupunta naman tayo sa school at katapos ihatid, ihatid ko yung mga anak ko.
Asa magbalon?
Tapos i-ano ko yung papunta ako sa amo ko. Si ano yung trabaho ko guys, family driver.
Gawa sa
Kaya ito guys ay ano
Hala. Ulan. Ulan.
yung ano ko guys.
Nawagay siya katrabaho anak tabo anang bata nga kuan.
Mm. Mm, ulan, ulan. Ano, tabon. Ano,
Ano ba ulan ko?
ano naulanan ka?
Mm, ulan ko, ulan.
Mm. Nara.
Ulan ko.
Mm. Hi guys, na hi guys. Hi guys. Mm.
Usa ba? Ulan, usa pa sa ba?
Kug ay kana nang nang bala papa pe.
Uy,
Huh?
Bala papa.
tabuni ng bata og sinina.
Bala, bala papa. Bala, bala. Baba.
Sinina nimo ba tabuni?
Lagi, lagi. Ole. Papa. <coughs>
Asa mo sinina gitabon sa bata? Tabuni ba kay natalisik?
Wala ko isa niya dari.
Iman tawanan ni. Iman di kay ka. Iman ko. Dali dali. Gulupon niyo diya. Kay ini magsakit. Ikaw gahagok na ka. Di ka maguna ng bata ha. Gahagok na ba ka?
Ay.
Kapag una-una og kuan. Sa kawanan ng bata, gapandong nagali na. Oh, tarungan na mahulog.
Hmm, lagi dong. Ah. Lagi gaulan. Ako gaulan kusog ayo. Hey guys. Lapok ayo asa. No. Ah.
Wala lagi. Sige doon na bata di ba rin? Sige, video video. Kaya ulo sa bata lang marit. Ang ulo ka na sa mga uluhat ah.
Apan guys, grabe ulan guys. Hawi dong, hawi dong kay ulan kay dong. Uh, hulog. Tapal dala ni.
Ah?
Tapal dala. Kahit maulan guys.
Ulan.
Papasok pa rin kami guys. Madulas ang daan namin dito guys. Kapag umuulan. Ay pa. Ah, guys, ang madulas. Yan no. Maputik talaga guys. Nirahan kami sa ano guys. Sa bundok. Yan guys. Sa bundok kami. Kaya malayo pa yung aming lalakarin papunta sa ano. Punta sa school. Punta ko. Shut up. Ha? Dong! Hoy dong! Hoy dong! Grabe guys. Umulan na. Lumakas ng ulan. Wala kaming dalang payong. Dandahan dong. Hinay dong. Tundok dong. Grabe. Ha. Ha. Ay, nakapandong na lang yung anak ko. Ha. Okay, so. Hawit, hawak. Hawak dong. Hawak papa. Ha. Ha. Dagan dong. Grabe.
Wala pa.
Ha?
Ulan.
Ulan lagi. Ulan. Ha, Ginoo ko. Ha.
Ulan.
Ulan. Ginoo ko Lord. Ha. Ha. Oh, lapok ka kayo.
Wala pa?
Oh, grabe lapok nak.
Ha?
Oh. Ha. Ha. <coughs> Ha, Diyos ko Lord. Ha. Ha.
Wala ba ba ba?
Oh.
Nói tại.
Ha.
Ai ba?